So what's up karon mga idol? So nata karon sa Carbon mga idol, no? So kuyog ni atong idol. Oy, idol. <laughs> Sa idol. Idol din siya. So karon mga idol, mangita mi kuan ron kanang lamas. Lamas sa kinabuhi. Okay. Yo mga idol, so wala ko damha mga idol, no. Nakita din atong ko TikTokers. <laughs> Ah, binibag J, oh.
Corels, Corels.
Koreans, no. Pila mo followers ron?
At 1 ba 2.9? Ah, 2.1K ba?
Pila? Pila?
2.1K.
2.1K mga idol. Grabe. Bro. So oh, grabe kini mag-makeup na ba ni Kwan?
Follow ko niyo mga idol.
<laughs> Oto mga idol. So kuan kanang unsa may kasulti?
Wa ko'y masulti.
<laughs> Si ma?
Gwapa, gwapa.
Tapos sa gwapa. <laughs> Okay mga idol, so karon nakita mi ni idol nya.
Kumusta, kumusta gamay.
Oh. Unya ang akong tuyo gyud diri is magkuan gyud kanang mangita og lamas. Tuba na makilamas?
Maglamas. Oh, naa.
Nalagi dagan lagi ta siya mga idol niya. Wa pa man siya sa iyang tindahan. So bago pa ako magkaon.
Bago pa ako magkaon ba? Kaon para di ma brother.
Mao gyud basi ma-brother niya ta. Sige dol, salamat kay dol.
Idol, amping dol.
Okay. So karon mga idol, nata sa Carbon Market mga idol. Okay, dara. Okay. So natay kaila diri mga idol atong tanawon ko na ba. Eh, buhay kay im jung kayuan na. Dara dahil si Boss Nel. Boss Nel! So dara atong idol oh. So human na tayo Uy, nanguha na ka oy. <laughs> Shout out Boss Idol Nel. Agi lang. No, ano yun?
Wala na sticker.
Nablang.
Napay dagan di oy.
So karon mga idol, naata sa Manalili mga idol. So daghan kay mga saging, sa pa diha, amote, saging, mangga. Napo ilang ka mga idol. Ay. So time check dai mga idol, alas 10 o alas 10 na karon mga idol sa gabi. So Webes petsa 6 sa Marso mga idol. So yung araw mga idol, medyo mingaw-mingaw pa mga idol. Ang daghang tao ani is mga alas 3 sa kadlawon mga idol. Hantod alas 6. Carbon Market.
So nata karon sa call mga idol sa second unit. Mo na second unit mga idol, second unit. Okay. People. Nawala man akong kauban oy. Ito di ay. Asa na ka wala? Oy idol. <laughs> Oh. Asa naman ni padung akong kauban oy? Asa akong mga kauban? Hello. So nani among kababayan mga idol sa amo ni si Ati. Tagpilang atsal. Tagpilang paliya. Oh, sorry, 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 sorry. Huy, nagunsa man ka di amon? Gitagaan biya kag 20. <laughs> Katawa ni ate. <laughs> Shout out ni ate. Ah, napay gabi diri mga idol oh. Og siyempre sponsor na ni ko na, sponsor by Ate Op.
Ate Lily, wala kay
Ate Lily. Nakalimot ko sa pangalan. Abi ko Virginia. Ay, Ate Lily di ay nakalimot ko. Eh.
Espada na yung luya.
Uy, gamay na nga. Eh. So moto mga idol ha. Shout out din ni. <laughs> No, hi siya, hi siya ba?
Hi!
Eh. <laughs> Oh, hala. Kuan kanang nangayo mig gamay utanon mga idol kay
Iwan ni makaon sa balag ipatibugbi ha.
wa na gyud makaon. Kasi ng pobre mga idol. Bitaw ning ngapit kami kay nya siyempre kababayan namo taga Dalagit ra sad. So Ate Lily. Taga Dalagit pod. No sa naman na. Balik pila naman na oy.
Libo.
Ah, moy. Ay pala mon. Uy, uy, no, nangun sa kaliamon.
Ayo oy.
Buhi.
Gitagaan man kag kuan diha 20 pesos para palit og sayote. <laughs> Shout out ni ate. Tag pilang kilo sa pipino? Sa isinto no? Sa mga suki nimo pila? Minta.
Kamo kay di mo
<laughs> Na shout out ni ate. Ano siya pangalan mo te? Roel Wena. <laughs> Well. Salamat. <laughs> Bugag daw ni mo noy. Bilib ko ning batada, dagan kay suki. Iya man ning carbon good. Di ba mon? Unsa man na mon? So naa ta sa kon mga idol. Third unit mga idol. Third unit, monitor unit mga idol. <laughs> Sayo siya mano. <laughs> Eh. <laughs> Hey boss, kumusta naman? Kumusta? <laughs> Sorry me. Nakalimot ko. Ay si kinsa ka to ni?
Michael.
Ay, asa man? Nawala man. Ay, dara di. Ay, pistol. Ay, dara. Padula mo ulit. What's up? Ay, grabe. Huy, noon sa mga kadiya mon. Buhay. No. Grabe, ba boy? Boss, John.
Boss Danny ay.
Ayan, sakpan nung kasang video noon. Napili nung kasang video.
Ay, hello guys, what's up?
<laughs> What's up?
What's up, what's up?
What's up, what's up? Kung sa mga kadiha.
Ah, naggwardiya ko sa tindahan kay
Magkuhan naman lagi ka ng hawan.
Harap na mo baliw na halin na tanan.
Halin na di mo, di bili. Ito man mo, kitaan ka maki ano. <laughs> Naka-video na ba ko? <laughs> Awa Boss Maki oh.
Kamuti.
Oh, nga sa kamote. Ah, namo ko ebidensya oh. Iposa ba na ko ni? Makita na ba siya? <laughs> Oy, lagun sa kadiya mo. <laughs> Mon, ubay-ubay lagi na mon. Ubay-ubay lagi na.
Duba, Dubai.
<laughs> Ha?
Duba.
Way ko ano?
Taman.
Walay pichay na pichay. So moto mga idol, medyo ubay-ubay gyud mig na kuan na pangayo no. So 20 pesos bitaw.
20 pesos hindi puhunan na ni.
Salamat sa ni kuan ni hatag. Labi na ni Ma'am Lily, ni Ate Lily di ay no. Og ni Boss Jan Jan. So, moto.
Parang may okasyon. So nagyun nakaila nato diri mga idol, no. So shout out sa ato mga idol nga nakaila. Ubay-ubay na mo. Ubay-ubay sa dala eh. Hey. <laughs> Konsumo sa usa ka bulan. Daghan eh, kumpleto ni mga kuan, patatas, pichay, repolyo, talong, beans. Yes. <laughs>
Daga sige nag-isubo ka bay. Gabi na nagbanday. Gabi na nag atang to.